Sa unang bahagi ng buhay ni Alma Moreno, ating napag-alaman kung gaano siya kahilig sa pagsasayaw at ang nais niyang maging artista, bagamat tutol ang kanyang ama dito. Lumuwas nga ito ng Maynila upang hanapin ang asawa ni Direk Artemio Marquez. Sa dakong ito natin ipagpatuloy ngayon ang ikalawang bahagi ng tunay na buhay ni Alma Moreno dito lang sa Pagdating ko sa amin, ikinuwento ko kay Mama ang meeting namin ni Direk. Pero sa halip na maging excited, pinagalitan ako. Ayaw ni Papa na pumasok akong artista. Tiyak na magagalit iyon. Huwag niyo nang itanong kung paano ko nakumbinsi si Mama, basta lumuwas na kami ng Maynila. At nang makita ako ni Mother Marivic, ikinasting agad ako sa dalawang pelikula. Sa tower ako bininyagan ng Alma Moreno. Iyong Alma dahil sa soul ang meaning at hindi kayang talunin. Ang Moreno naman, apelyido ni Mama. After Kambal Tuko at Urduja, lumipat na kami sa Cypress Village sa Del Monte Avenue, Quezon City. Pero pasakay-sakay lang kami ng tricycle, saka jeepney o bus. Mahal kasi ang taxi. Na-realize din ni Papa na hindi na niya ako mapigilan. Pumayag na rin siyang pumasok ako sa showbiz. Siya ang tumayong manager ko. Dahil nga lumabas na ako sa pelikula, nag-guest na rin ako sa TV. Ang unang appearance ko ay sa John and Marcia. After that, sunod-sunod na ang guesting ko. At sa show noon ni Tirso Cruz III, na hindi ko na matandaan ang title, una kong na-meet in person ang crush ko, si Walter Navarro. Tandang-tanda ko pa ang damit kong suot noon. Pink ito na may malaking flower sa may neckline. Nervyos na nervyos ako, may idol in person, Diyos ko. At sa pagkikita namin sa iba pang TV shows, naging intimate friends kami ni Wally Boy. Pero hindi niya alam may sikreto ako. Noong nasa Cebu kasi ako, I wrote him a fan letter. Nag-enclose pa ako ng photo. Buti na lang, hindi niya natandaan iyon at laking pasasalamat ko. Nang ligawan ako ni Wally Boy, biglang flashback yung mga sinabi ko sa mga utol ko. Yung liligawan niya ako. O di ba naman, nagkatotoo ang sinabi ko. After a month, sinagot ko siya pero maraming hassle. His fans didn't like me. Ako, baguhan pa lang. Lalong sumama ang loob ko nang malaman kong tutol sa akin ang parents niya. And unlike all puppy loves, biglang the end ang gaming love affair.
Pero no regrets, hindi ko iniyakan ang nangyari. Ganoon pala ang crush. Kapag lumipas, ay parang hangin lang na dumaan. Naging barkada ko sina Ate Feli, Mila Parawan, Amy Vibar at Rowena Aguilada. Sila ang nagsama sa akin sa inauguration ng isang sinihan sa Laguna. Dito ko na-meet si Kuya Jesse Ejercito. Nagkataon naman na they're looking for a new face para sa isang pelikula. He told me na puntahan namin ni Papa ang office ni Mayor Joseph Estrada. Sa mga panahong iyon, nakausap na rin ni Manay Marichu Perez Maceda si Papa. Type daw nila akong kunin sa Sampaguita, kaya lang nauna ang Crown 7. At ang naging first starring role ko nga, Ligaw na Bulaklak. Sa Ligaw ako unang nakahawak ng malaking bayad. Although wala pang 5,000 piso ito. Sa panahong iyon ay isa ng kayamanan itong maituturing. At nang pumatok sa takilya ang Ismael Bernal movie kong ito, ang bonus sa akin ng mga Ejercito ay isang Toyota Corona. Ito ang una kong wheels, ang gara, red pa ang color. 1976 was a good year for me. After Ligaw, sunod-sunod na ang pelikula ko. I did Eva Fonda for Sampaguita at Walang Karanasan para sa Regal. 3 hits in a row. Papunta ako sa location shooting namin ng Markadong Anghel. Kapareho ko dito si Pip. Nang maaksidente kami sa San Fernando, Pampanga, ito nangyari. Wasak ang kotse ko at akala ng mga taong dumalo sa amin, patay na ako. Kasi nga, duguan ang mukha at buong katawan ko. May 20 iyon naganap. Kaya nga, nag-celebrate ako ng 17th birthday sa Chinese General Hospital, Room 211. Dito ako pinuntahan at binigyan ng impromptu party ng mga producers, kaibigan at kamag-anak. Nakabenda pa ang ulo ko at pasapasa ang katawan ko. At ang kotse ko, pinalitan ng insurance. Kaya nga lang, natakot ako sa kulay pula. Yellow ang nirequest kong ipalit. Suplado, ito ang unang impresyon ko kay Rudy Fernandez. Una kaming nag-meet sa taping ng isang drama series. Magkapatid ang roles namin. Hindi niya ako pinansin, edi hindi ko rin siya pinansin. Kinuha ako ng MBM Production para maging leading lady ni Rudy sa Baby Ama. Dito kami nagkakalapit. Dinaan muna niya sa pabiro-biro ang panliligaw at sinagot ko siya noong August 11, 1976. Tutol sa kanya mga parents ko, pero mahal ko si Rudy. Pinagbawalan nila ako na makipagkita sa kanya. At dito na nag-start ang mga lihim naming pagtatagpo, ang mga pagpuslit ko kay Mama. At natikman ko ang unang sampal ni Mama nang mabisto kami. Nasaktan ako at sa sama ng loob ko, naglayas ako for 1 week. Nagkausap sina Papa at Rudy. At sa confrontation nila, na-realize ng parents ko na honest ang intention ni Rudy sa akin.
At pumayag rin sila makipag-steady ako kay Rudy after that talk. Hindi ko malilimutan ang aking debut noong May 25, 1977 sa Philippine Plaza Ballroom ito ginawa through the courtesy of Mother Lily Monteverde. Isang Pitoy Moreno gown naman ang gift ni Mamay Ichu. Precious din ang gifts ng iba kong producers like Tita Armida Siguion Reyna and the Ejercitos. Parang prinsesa ang feeling ko noon. Ang saya-saya ni Papa. Siya ang first dance ko. Nakaterno naman si Mama at beauty-beauty siya. Si Rudy siyempre ang next dance ko. Ang sobrang kaligayahan pala ay may katapat na kalungkutan. June 3, 1977, inatake si Papa sa puso. Ang PRO ko noon, si Ate Feli, ang sumundo sa akin. At nang makita ko ang bangkay ni Papa, napasigaw ako. Paano nga bago siya umalis ng umagang iyon, I even reminded him to consult a doctor. Dumaraing kasi siya ng sakit ng dibdib the previous night. Depressed kami lahat. Si Mama hindi makausap. Si Ferdy, tuliro rin. Buti na lang naroon si Rudy by my side. Kami ang nagtulong na bumalikat ng mga dapat gawin. Nang matapos ang libing, pumasok ako sa aking bedroom. Doon ako umiyak ng umiyak. Nasa Doña Carmen na kami noon. Meron ng sariling bahay at lupa. May dalawang van na gamit ko sa shooting. Meron na rin akong kaunting pera sa bangko. Pero wala na si Papa. He didn't live long to share with me the fruits of my hard work. It was June 1978 nang maramdaman ko ang pagkahilo sa umaga. Akala ko mababa lang ang dugo ko. Nang magpatingin ako sa doktor, saka ko lang nalaman na pregnant ako. Paano ko ito sasabihin kay Mama? When Rudy learned na positive ang pregnancy test ko, niyaya niya akong pakasal. Pero hindi pa ako handa. Besides, ayaw kong pakasalan niya ako dahil he felt obligated cause buntis na ako. Isa pa, natakot ako. Maraming artista ang nagpapakasal pero naghiwalay din. Mama was shocked at first pero later on, she learned to accept the situation. At maraming nagpayo sa akin, ipalaglag ko raw ang bata. Sayang daw ang karir ko na noon pa lang nagiging steady. Pero inisip ko kasalanan niyon sa Diyos, bahala na. Itutuloy ko ang batang ito. Mahal ko si Rudy, mahal ko rin ang magiging bunga ng aming pag-ibig. Isinilang si Mark Anthony noong January 18, 1979. Si Rudy ang may gusto na Mark while si Mama ang nagdugtong ng Anthony dahil masyado daw maiksi kung isang pangalan lang. Parang pinagtiyap, cesarean operation din si Mark tulad ko. Kasabay ng pagsisilang ko ang fear.
Tanggapin pa kaya ako kung isa na akong ina? Fickle-minded ang publiko. Tiyak na madali nila akong kakalimutan. But all my mixed emotion vanished nang for the first time ay mayakap ko ang aking anak. Misty-eyed ako as I held his little hand. Ang nabuo sa isip ko, kung siya ang kapalit ng stardom, I'll accept my fate with a smile. March 3, 1979, nang binyagan si Mark. Naging isyu pa ang 20 ninong at 20 ninang na kinuha namin. Pero lahat ng naging godparents niya ay malapit sa amin. Wala kaming itulak kabigin. Kaya nga apat na po lahat silang kinuha naming sponsors. Mother Lily was abroad, but she generously offered her mother China for the reception and for this gesture. Lalong napamahal siya sa amin ni Rudy. Ang huling bahagi ng aking buhay ay open book sa lahat. Malaking dagok sa akin ang split namin ni Rudy. Pero gaya nga ng mga sinabi ko sa ilang interview, kapalaran namin. Pagkatapos ng kanyang relasyon kay Rudy Fernandez, nagkaroon din siya ng relasyon sa hari ng komedya, Dolphy Quizon, na nagbunga ng isang anak, si Vandolph. Ikinasal si Moreno sa aktor-politisyan na si Joey Marquez. Nagkaroon sila ng tatlong anak. Ang kasal ay pinawalang bisa noong 2004. Noong 2001 naman, na-diagnose siyang may multiple sclerosis. Ikinasal siya kay Sultan Fahad Free Salik, alkalde ng Marawi City, noong 2009 sa isang tradisyonal na Muslim nikah. Mayroon silang isang anak na babae, si Alpha Salik. Naghiwalay sila noong 2014. Nagkaroon si Alma ng mahigit kumulang 150 pelikula at 21 naman sa telebisyon. Si Alma ay tumakbo bilang alkalde ng Parañaque noong 2004, ngunit natalo. Noong 2007, nahalal siya bilang konsehal ng lungsod at muling nahalal noong 2010. Noong September 24, 2008, nakitaan ng tanggapan ng piskal ng Parañaque ang posibleng dahilan ng paglabag sa Batas Pambansa 22, kilala rin bilang Anti-Bouncing Check Law, laban kay Moreno. Ang reklamo ng Maya Media Arts Yielding Ads Incorporation ay inakusahan si Moreno na nag-isyu ng 190,000 pesos na mga talbog na tseke para sa mga campaign materials. Itinanggi ni Moreno ang mga kaso at ang kanyang bail bond ay tinakda sa 30,000.
Noong 2012, si Moreno ay naging unang babaeng pambansang pangulo ng Philippine Councilors League, kung saan siya dati ay nagsilbi bilang National Secretary General at National Executive Vice President. Noong May 2012, idineklara niya ang kanyang intensyon na tumakbong senador sa 2013 eleksyon sa ilalim ng Lakas CMD Party. Pagkaraan ng ilang buwan noong September, gayunpaman inihayag niya na ibinaba niya ang kanyang bid dahil sa isang matagal na karamdaman. Sa ngayon, iniinda ni Alma ang kanyang matagal ng sakit, ang sclerosis. Ayon sa dating sexy star, dahil sa katandaan ay nagkaroon na siya ng hypertension at diabetes. Maliban pa rito ang pinakamalala niyang sakit na multiple sclerosis. Ang multiple sclerosis ayon sa Mayo Clinic ay isang chronic neurological disease na nakakaapekto sa central nervous system, partikular na sa utak, spinal cord at optic nerves ng isang tao. Sa sakit na ito, inaatake ng immune system ang myelin sheath na nagbabalot at nagpoprotekta sa mga himaymay ng nerve fibers hanggang sa permanenteng masira ito. Shout out kay Bartolome Grutas, Gary Boy Olaes, Jojo at Ashley Yongko, Mel Maricris, Marinel, Simple Recipe Vlog. Maraming salamat sa patuloy ninyong panonood.
Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.